Hello guys, good afternoon. Welcome to my vlog, Lhynn Joyce Mahumot. And for today's video guys ay afternoon walk. Afternoon walk guys, andito ako sa Pantaleon Bridge, Makati to Mandaluyong guys. Ayan yung aking nilalakaran, pabalik-balik. Nakadalawang balik na ako guys. Left and right, apat na lahat yung aking lakad. Ngayon ay alas 4 sa hapon. So magandang oras guys na paglalakad dahil walang init. At ayan, traffic. Walang init, mahangin din compare doon sa taas. Dapat hanggang dulo ako doon guys, oh, hanggang dulo. Pero nakaano lang ako, nakadalawang dulo. Dito lang ako banda, pabalik-balik. So, apat na lahat na balik yon kung idugtong-dugtong ko. Kaya ano muna, pahinga ng konti, video-video. Ayan, matagal na rin ako bago nakabalik dito guys. Kasi dati mayroon din akong upload dito sa taas, dito sa taas ng tulay. At ngayon lang ako naulit dahil nga nag-walking-walking ako. Kaninang umaga yun dapat guys ako mag-walking, kaso nag-alarm ako ng 5:20 in the morning. Kaso noong pag-alarm ay tinamad akong bumangon. Pinatay ko yung alarm at natulog ulit. Kasi parang ang sarap matulog ng madaling araw, no? Yung ganong oras, sarap matulog. Kasi ang gising ko talaga guys sa umaga ay kadalasan ay 7 o'clock. Dali-dali ako niyan maligo, mag-sitting sa mesa at gagawin yung ibang gawain, sisilip sa premiere. Kaya parati akong late doon kay Mami Annex na premiere na 7:30 dahil nga mabisi na ako sa oras na yun, kaya matagal man akong magising. At matagal din naman magising yung mga boss namin guys, kaya ganun. Ayan. Lakad-lakad tayo ng konti dito. Ayan yung ating sapa guys. Ang ating sapa ay mabilis yung tubig. Parang ano siya, high tide. Ayan. Ah, grabe ang init dito ng ano guys, so araw. Kanina ay wala naman, tapos ngayon ay bigla namang ano, init. Dito lang banda naman. Ayan, lakad-lakad tayo ng konti dito. Wala pa naman akong dala ng ano, ng towel para sa ating likod. Dahil ano guys eh, pawisan tayo dahil ano na, biglang umano yung araw. Kanina naman ay wala naman yan nung ako ay naglalakad dito. Tapos ngayon, imbis na paano na, pasalop, ay bigla naman siyang nagkuan, siga. <laughs> Nagsiga. Ayan yung ating kalye guys. So ayan yung tinatawag na JP Rizal. Sobrang ano na, traffic. Anong oras pa ba? Alas 4. So ganun yan. Kanina nung nasa taas ako ay sabi ko maraming mga bangkang dumadaan at makababa nga sa baba. So ngayon naman nandito ako sa baba ay wala man lang bangka na isa na dumaan. Ayan yung ano guys, buildings na napakapayat. Kuha na natin ang video guys, no. Ang payat niya na napakataas. Ayan, oh. Ayan. Oh no, sakit ng ano ko guys, ng liig ko sa kakakuha sa kanya. Yan, yung mga matataas na gusali. Ayan ay sakop ng Mandaluyong. Magkatapat lang yan sila sa Makati area. Yan guys, ang kalaki-laki ng water lily. Look at that. Ayan, nagkumpul-kumpul nga siya. Diba? Nasaksihan ko na talaga ang kumpul-kumpul. So grabe talaga ang higpit ng sipi ko ng kamay ko guys, dahil kung yan ay malaglag sa sapa, nanginginig ako eh. Manginginig ako guys basta isipin ko yung malaglag yung sipi ko. Parang yung tuhod ko ay ano, <laughs> nanginginig din. Ganon talaga pag matanda na guys, no, magkaedad. Yung tuhod natin ba, maapektuhan pag gaya nito, pag tumingin ako sa baba ng sapa, parang nanginginig yung tuhod ko na. Para ako nanulupaypay. <laughs> Ganon talaga pag ano na, magkakaedad. Ayan guys, patuloy pa rin tayo sa paglalakad papunta roon. Alam nyo guys, kaya ako napunta rito dahil mayroon akong kukunin na delivery sa ground floor. Tapos sabi ko, ito yung tamang oras na mag-walking ako dito sa tuktok. Kasi nga plano ko ngayon kaninang umaga hindi natuloy. So ngayon ko ginawa yung aking pag-walking. Afternoon walk.
Yung kabilang ano guys, kabilang lane ay ano, matraffic. At ito namang kabila ay hindi naman matraffic. Yung kabilang linya lang. So ayan, wala pa ring bangka na dumadaan sa sapa na. Yun yung sinabi kong videohan. Wala talagang dumaan na bangka. Nagpaalam naman ako sa kasama ko guys na sinasabi ko na mag-walking-walking ako doon sa baba. Kaya hindi na yun maghanap sa akin kung ba't ako natagalan ng konti. Kasi nagpapaalam naman ako sa kanya. Kaya yan, kanina nung sa taas ako guys ay balak ko pa magdala ng payong dahil nga makulimlim. Tapos yun pala nung pagbaba ko dito ay sa pabalik-balik ko ng paglalakad ay bigla namang umaraw. Kaya yan. Mabuti na lang hindi ko nagdala ng payong kasi ang payong ko pa naman ay napakalaki. Napakalaking payong yung aking hinanda. Ayan guys, ito yung ano guys oh. Ayan yung Kirob Tower guys. Yan siya. Yan yung Kirob Tower. Yan siya, ang Kirob Tower. At ito naman katabi guys, yan siya. Yan ay, dyan ako nag-work. Yan yung Sakura Tower. Magkapitbahay lang yan sila. Magkatabi. Ayan. Yang ating mga gusali. At dito naman tayo pupunta guys sa bandang hagdanan. Magdahan-dahan lang tayo maglakad guys, no? Kay para yung ating video ay gumanda-ganda ng konti, yung hindi magulo yung aking kamay. Kasi alam niyo naman guys, ang kamay ng manang nyo ay pasmado. Kaya magulo-gulo yung aking pagkakuha minsan. Ayan guys, ito na yung aking hinihintay. Pakikita ko sa inyo kung ano siya. Ayan, yung ating ferry boat. Dumaan si ferry boat. Kaso nga lang, masilaw yung araw. Ayan. Hindi pa ako nakasakay ng ano na yan guys, yung bangka na yan na pasaheroan. Yan siya.
Ayan, nasa ilalim na siya ng tulay. Nandoon na sa ilalim. Ayan yung ating sapa. Nag-alon-alon. Nag-alon ng malakas dahil dumaan yung ating ferry boat ng Pasig River. Yan guys. Pakikita ko rin sa inyo yung ating sapa. Kasi kadalasan na ako nasa taas. So ngayon naman ay masaksihan natin. Ang daming ano guys, isda. Ayan oh, nagkuan sila. Naglukso-lukso, ayan. Maraming isda na yung itim. Ay, hindi ko alam kung anong isda na yan. Janitor fish or ano ba yan siya. Hindi naman yan siya ano. Hindi naman yan siya makain kasi mukha naman siyang yung makapal yung panit. Makapal masyado yung kanyang balat ba. Ayan guys, andito na yung hagdanan. Pababa. So, sisilip muna ako dito sa ating baba bago ako pababa ng hagdan. Pakita ko sa inyo yung JP Rizal. Guys. Yan yung ating JP Rizal. Ayan. Diyan na yung mga buildings din dyan sa power plant. Yan, tabi ng power plant mall yung mga yan. Yan, andyan yung ating manong na traffic enforcer. Traffic enforcer ng Estrella Street, Makati City. Ayan guys. At ako'y bababa na guys ng hagdan. Tama na yung aking walking dahil sa taas ba naman ang hagdan? Mataas masyado yung hagdan na aking inakyat baba. Na aking inakyat. Yan guys, oh. Ito yung hagdan na aking papanikin. So, let's go! It's going down! Maghinay-hinay lang tayo guys. Para hindi tayo matakil po. Mega love shout out everyone. Mega love shout out sa lahat. Sa lahat na lang kasi mahirap i-mention isa-isa.
Ayan guys, oh. Alam niyo ito guys? Yung mansanitas. Ang laking puno. Yan oh. Nakain kaya ako nito. Mansanitas. May nagtanim dito sa tabi guys na garden-garden. Nagtanim ng ampalaya, ng papaya. Dito sa tabi ng sapa. Mayroong kamote. Tama din naman yung ginagawa nila na mag-garden dito sa tabi. Ayan guys, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. Bye everyone!